Magandang araw pong muli. Muli po ay mag-exercise tayo ng ating isang araw, isang paksa, isang talata, isang paksa. Kada araw gumagawa tayo ng talata at pinapaksa natin. Ngayon, follow up lamang doon sa mga nakakaraang mga talata, tulad ng Mateo 4:4, na kung saan sinabi ng Diyos na hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat katagang lumalabas sa bibig ng Panginoon. Ano ibig sabihin nun? Hindi niya sinasabing huwag kang magtrabaho. Ayan. Hindi sinasabing huwag kang magtrabaho. Sabi nga ng ating Panginoon Diyos sa Biblia, gayahin mo yung langgam. Ano ba yung langgam? Yung langgam nagtatrabaho tuwing tag-araw para meron silang makain sa panahon ng tag-ulan. Kasi hindi sila lumalabas sa tag-ulan eh. Nag-iimbak sila. Hanggat maaari, kung alagang ano makukuha nila ng tag-araw, iniimbak nila yon para sa panahon ng tag-ulan. Gayahin mo ang langgam. Oh. At mabubuhay ka. <laughs> Pagka sumunod tayo doon sa banal na kasulatan, tiyak mabubuhay ka sa buhay na ito at sa buhay na darating. Di ba? Kaya ako binabanggit yun. Meron kasi mga pangyayari na para bang kulang yung 7 araw sa ating pagtatrabaho. Para bang kailangan natin ng 8 araw. <laughs> Para bang kulang yung 24 oras sa isang araw. Eh, lahat naman tayo, 24 oras lang. Di ba? Meron tayong naririnig na kulang yung oras ko eh. Pasensya ka na eh. Baka paano naging kulang? Parehas lang tayong 24. Kung 24 oras ako, 24 oras ka rin. Paano nagkakaroon ng kulang na oras? Yun yung salita ng tao. Kasi punong-puno sila ng pagpupursige sa buhay. Ayan. Yung puro trabaho, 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 trabaho. Ang maipapayo ko po sa inyo, sa buhay at trabaho, trabaho at buhay natin ngayon, wag nating gayahin yung mga milyonaryo. Yung mga milyonaryo, mga bilyonaryo o yung mga mayayaman. Wag natin silang gagayahin. Sapagkat sila ang merong pinakamalaking regret sa buhay. Mayayaman yan. May pambili ng bigas, may pambili ng bahay, may pambili ng sasakyan, may pambili ng kung ano-ano, may pambili ng damit, may pambili ng pagkain, may pambili ng pambisyo. Pero meron sila ang merong pinakamalaking regret o panghihinayang sa buhay. Ano sabi ni Elvis Presley? Ano sabi ni Elvis Presley? Sabi ni Elvis Presley, magbibigay ako ng $1 milyong, $1 million sa taong magbibigay sa akin, makapagbibigay sa akin ng isang ordinaryong araw. <laughs> Oh, gaano kalaking problema yon? O, di ba? Magbibigay siya ng $1 million sa taong kayang magbigay sa kanya ng isang araw lang na ordinaryong buhay. Oh.
Yung mga mayayaman na yan, sila ang mayroong pinakamalaking panghihinayang o pinakamalaking regret sa English, pinakamalaking regret sa buhay. O, ano pa? Yung mga bilyonaryo, mga milyonaryo, mga negosyante na yan, na sinasabing hindi nagkakaroon ng problema. Malaki, hindi. Malaking regret. Di ba aling meron tayong problema, huwag lang magkaroon tayo ng malaking regret sa buhay. Sila meron pinakamalaking regret. Ano yon? Sabi nila, time wasted sila eh. Life wasted eh. Yung buhay nila at oras nila, waste. Ibig sabihin, nasayang lang. Bakit? Sapagkat nakalimutan nila kung paanong mabuhay. Ha? Nakalimutan nila na meron silang pamilya. Nakalimutan nila ang kanilang mga mahal sa buhay. Nakalimutan nilang may Diyos. Dahil sa pagtatrabaho. Marami silang time sa trabaho na wala sila ng time sa kanyang pamilya, sa kanilang mahal sa buhay, at sa Diyos. Yan ang pinakamalaking regret ng mga taong mayayaman. Tayong mahihirap, huwag nating gagayahin yun. Dahil sa ating kahirapan, eh nagiging dahilan din yun para makalimutan natin meron tayong mahal sa buhay, meron tayong pamilya, at meron tayong Diyos. Huwag natin gagayahin ang mga mayayaman. Mahirap na tayo eh. Hayaan natin yung 6 na araw, eh magtrabaho tayo doon. Maglaan tayo ng 7th araw o araw ng pagsamba para naman makinig sa salita ng Diyos, para naman magkaroon tayo ng family bonding sa ating pamilya, magkaroon tayo ng panahon sa ating pamilya, panahon sa ating Diyos, panahon sa ating mga mahal sa buhay. 6 na araw tayong gagawa. Gayahin natin yung mga langgam, nag-iipon, nagtatrabaho para sa ikabubuhay, pero maglalaan tayo ng araw. Maglaan tayo ng araw para sa ating pamilya, sa mahal sa buhay, at sa Panginoon. Kagaya ng na sinabi ko ng mga nakakaraang paksa na paano ba nabubuhay ang tao? Gigising, magtatrabaho para kumita ng pera, para magkaroon ng pagkain, para lumakas, para magtrabaho. Kumita, magtrabaho, kumita, kumain, lumakas, magtrabaho, kumita, kumain, lumakas, magtrabaho, kumita, waste of time, waste of life. Sayang lang ang buhay mo kapag ganyan lang umiikot ang iyong buhay. Sa pagkain at sa pagtatrabaho. Nakalimutan mo nang kung paano mabuhay. Ang mabuhay hindi lamang sa tinapay, kundi sa bawat katagang lumalabas sa bibig ng Panginoon. Kailangan din natin maglingkod sa Panginoon. Kailangan natin meron tayong oras sa buhay, sa ating pamilya, sa mahal sa buhay, at sa Panginoon. Huwag natin gagayahin ang kamalian ng mga mayayaman na nakalimutan nilang meron silang mga mahal sa buhay at meron silang Panginoon Diyos. Muli po, sana po yung napakinabangan ninyo ang muling paksang ito, ang munting paksang ito. Sana po kapulutan nyo, kahit papaano kapulutan nyo ng aral ang ating mga paksa. Muli po, God bless. Ito po ang inyong pastor. Bye-bye.